Kamusta kayo mga katropa? Panibagong araw, panibagong vlog ano. Gusto ko lang i-share yung ano, isang videos natin na umabot ng ano, one million. Ayan o. Tingnan nyo. Yan mga katropa, ilalagay ko sa taas ng ating screen. Yan na yung naging ko yung views na yan sa loob lang ng isang linggo. Ah, six days mga katropa, nakakuha tayo ng one million views. Nakuha tayo dyan ng nasa one thousand one hundred followers. Nakuha tayo ng, nakagain tayo ng one thousand followers dyan. So one thousand plus na followers. So magkano nga ba ang kita ng one million views ngayon mga katropa sa Ads on Reels? Da- dahil sa binase na ni Meta ang kitaan sa play eligible. Ay yung eligible play. Sorry, sorry. Sorry. Ipapakita ko sa inyo mga katropa kung magkano yung kinita natin sa Ads on Reels sa, sa one million views. Ito lang mga katropa yung kinita natin sa one million views sa loob ng anim na araw. Diba mga katropa, ganyan lang kaliit ang kitaan ngayon mga katropa sa Ads on Reels. Siguro, pero dip, nakadepende pa rin siguro yun mga katropa kung tatapusin ng viewers yung ating video. Kasi yung video ko may oras yun na one minute and fourteen seconds. Di ko lang alam kung tinapos nila yon. Pero yan lang ang kinita natin sa one million views.